Magandang buhay! Welcome back nga po sa aking YouTube channel, ang Ann's Simple Life. Ang video po na ito ay noong uh, Pasko pa. Nais ko lang po talagang ibahagi sa inyo ang aming pagpunta sa pinakamalaking simbahan dito sa Pilipinas at sa buong Asia. Pupunta nga po kami ngayon ng Taal, Batangas at bago nga po kami magtuloy doon ay dadaan muna kami ng Tagaytay. Maaga nga kaming umalis ng Bulacan at uh, bago nga sumikat ang araw ay nandito na kami sa Skyway. Naging uh, mabilis nga ang aming uh, biyahe papuntang Tagaytay at uh, sulit na sulit nga kapag kayo ay dadaan ng Skyway. Napag-desisyonan at napag-usapan nga namin na dito sa Picnic Grove kami pupunta. Pangatlong uh, beses ko na nga uh, makapunta dito pero binabalik-balikan ko nga ito dahil uh, sulit naman talaga. Ang entrance fee pala dito ay seventy-five pesos lang. Napakalamig nga ng uh, simoy ng hangin dito at overlooking nga lang ang uh, Taal Volcano at itong Taal Lake. Kapag uh, balak nyo nga, nga mag-picnic at magtagal dito ay uh, pwede nyong rentahan yung kanilang mga cottages. Meron nga din dito nga mga bilihan ng mga souvenir items at uh, pwedeng uh, pasalubong na murang-mura lang. Ang uh, medyo mahal nga lang dito ay ang kanilang uh, strawberry taho na nagkakahalaga ng thirty pesos at uh, mabentang mabenta naman dahil malamig nga ang lugar na ito. May uh, mabibili din dito nga mga laruan na pambata kagaya nga nitong uh, bubbles na pinaglalaruan ng aking anak at uh, sobra nga ito nga nag-enjoy. Ang ganda nga ng view dito kung kaya't sinulit ko din ang pagpapapicture. Sa mga oras nga na ito ay papunta na kami ng Taal, Batangas kung saan matatagpuan ang The Minor Basilica of Saint Martin of Tours. Napakaganda nga ng view sa daan at halos malapitan din ang view ng Taal Volcano at ito nga ang Taal Lake. At syempre eh, hindi ko rin pinalagpas ang pagpapakuha ng picture dito. Maya-maya pa ay narating na nga namin itong pinakamalaking simbahan sa Pilipinas at sa, sa buong Asia na mas kilala sa pangalang Taal Basilica. Mamamangha ka nga sa taglay na ganda nito, lalong-lalo na nga kapag uh, nakapasok ka sa loob. Tara, hayaan niyo akong uh, i-tour ko kayo dito sa loob ng simbahan.
Alam niyo po ba na ang uh, simbahan pala na ito ay uh, may uh, haba na eighty-eight point six meters at uh, forty-eight meters naman ang uh, lawak nito. Meron nga din dito nga wishing well at nakakatuwa ngang pagmasdan ito nga mga isda. Sa mga naniniwala pala dito ay pwede kayo maghagis ng barya at kapag na-shoot nyo ito doon sa paso ay magwi-wish kayo at matutupad nga raw ito.
Ay, ang layo naman.
Mag-isa-isa lagi.
Ay.
Pero tingin mo marami.
Ako. Ay, palayo ng palayo. Ako. Doon tayo sa kandila, sigurado doon.
Oh!
O, si tatay.
Sure si tatay.
Yun lamang po. Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Keep safe and God bless.